Pwedeng kainin yung buto. Paa ng manok yan ha, hindi yan fried chicken. Kita nyo yan? Napakalambot niyan. Oh. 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 A perfect bite. Napakalambot. So guys, for today's video, magluluto tayo ng fried chicken feet. So yun, malambot tong fried chicken feet natin guys, no? So yun guys, yung ating fried chicken feet, eh, papalambutin natin ng matindi. So hindi siya malutong, hindi siya matigas, hindi siya makunat. Malambot siya na chicken feet. So bale ngayon, ang ginagawa ko is pinapakuluan ko na sa pressure cooker yung ating paa ng manok. So ayun siya guys, nasa pressure cooker na siya. Almost 20 minutes na yan siya dyan. So ayun, oh, kumukulo na nga eh. Sabog pa. So ngayon, kumukulo na siya, no? Habang nagpapakulo tayo, hintayin lang pa natin ng mga 5 minutes to para sobrang lambot ng ating chicken feet. So habang inaantay natin kumulo, lumambot yung ating chicken feet, eh magpapainit na tayo ng mantika. At the same time, gagawa na tayo ng breading. So ito yung ingredients natin. Ito ay crispy fry. Meron tayo ditong harina, pepper, asin, garlic powder, at turmeric powder. Dito natin siya ilalagay sa Tupperware, yung ating breading. Tapos, i-coating na natin yung ating manok pag okay na siya mamaya. So, papakita ko sa inyo guys kung paano siya makoatingan kasi sobrang lambot nitong paa ng manok na to. So, yun guys, gagawa na tayo ng ating pang-breading. So, lalagyan na natin ng flour. Ako, hindi ako nagtatansya-tansya. Ay, hindi ako nagtatansya-tansya. Hindi ako nagsusukat-sukat ng ating breading. Laging tansyahan lang ako kung gumawa. Kung meron dito tayong flour, siguro sabihin na natin mga 5 kutsarang flour. Tapos, lagay na natin tong crispy fry. Papalasa din yan sa ating fried chicken. Alright. Tapos, lagyan natin ng turmeric powder. Depende naman sa inyo kung gusto nyo ng turmeric powder o hindi. Tapos, lagyan natin ng garlic powder. Lagyan mo ng paminta.
Tapos, lagyan mo ng asin. Okay. Pagkatapos, halu-haluin mo lang siya guys. Ito na yung breading natin para sa ating fried chicken feet. Okay. Pag nahalo na natin guys, kukuha tayo ng panibago. Kuha tayo mga 3 kutsara. And then, gagawin natin, lalagyan natin ng isang itlog yan. Lalagyan natin ng isang itlog to. Ito yung tinatawag na butter. Lagyan natin ng konting tubig. Tapos, pwede na natin siyang haluin. So ngayon, ito yung pagbibigay ng lasa doon sa ating fried chicken feet. Okay na yan. Hintayin na lang natin lumambot yung ating chicken feet. So yun guys, okay na siguro tong ating manok. Napakuluan na natin. Tingnan natin kung malambot na. So guys, tip ha, kapag magbubukas kayo ng pressure cooker, make sure na wala ng pressure na lumalabas. Kasi pag binuksan niyo yan at malakas yung pressure, eh, talagang sasabog sa inyo yan. So make sure na wala ng hangin. So okay na yan, pwede na natin buksan to. O diba? So, malinis, maingat. So yun guys, no? Tingnan natin yung ating manok. Sobrang lambot na ba? So ayun, malambot na nga oh. Talagang bumabaon na yung tinidor at saka nagdi-deform na yung laman. So ngayon, para hindi siya mag-deform, ang gagawin natin, eto, hindi kagad natin to i-breading. Gagawin natin, lalagay natin sa malamig na tubig para hindi siya mag-deform. Tsaka natin siya isasalin or beberdingan. Let's go! So yun guys, kukuha lang kayo ng yelo. Ayan. Tapos malamig na tubig. Lalagay nyo lang siya dyan para hindi siya mag-deform. Kasi kung makikita nyo, yung laman ng ating paa, eh nalulusak na sa sobrang lambot. Kaya ilalagay natin siya dito sa ating yelo, sa may tubig na malamig, sa may yelo, para hindi siya mag-deform. So makikita nyo, sobrang lambot niya na guys. So yun guys, ito na yung tsura niya. Ilagay natin siya sa may malamig na tubig. Pwede na natin siyang i-breading. So yun guys, ito yung kaninang ginawa natin. Ito yung pang-coating, ito yung butter, tapos ito yung ating manok. Gagawin natin, lalagay natin siya dito. Una, tulad nito.
Ayan. Para kumapit yung coating. And then after that, lalagay natin siya sa butter para kumapit yung harina. Ayan. Then pagkatapos nun, ibabalik natin siya dito sa may kabila. Ito. Butteran ulit. And then, okay na siya. So, ganun lang. Paulit-ulit lang. No? Paulit, ganito, ganyan, ganito, ganito, ganyan. Paulit-ulit lang. So, ayun guys, ingat-ingat kayo kasi, ayan, nakikita nyo, nagdi-deform nga siya, oh. Oh. Diba? Ingatan nyo lang siyang hindi matanggal yung laman. So, yun guys, ito na itsura ng ating chicken feet. So, nabalutan na natin siya, ano? Ayan, oh. Ganda ng pagkabalot. So, mainit na rin yung ating kalan. Pwede na natin itong prito. So, yun guys, mainit ng ating mantika. Pwede na tayong magsalang. So guys, since malambot naman na to, tsaka nalaga, mga konting prito lang yan, mga siguro 2-3 minutes, okay na yan. So yun guys, 2-3 minutes, okay na to. Kita nyo, oh. Sarap. Fried chicken feet. Haha. So guys, kain na tayo. Ito ng ating crispy paa ng manok. So guys, ayun, titikman na natin tong ating crispy fried feet. Oh. <laughs> Masarap sana to kung may ketchup, no? So, daming kanin, no? Tikman na natin to kung anong lasa. Ito muna yung ating sausawan. So, since wala tayong ketchup o kaya Mang Tomas, seasoning mix na lang. Pero masarap sana to kung may ketchup. Natin to. Kita mo yan? A perfect bite. Napakalambot. Pwede mo kainin yung buto, oh. Sobrang lambot niya. Hindi mo na kailangan magtinga-tinga o magtinik-tinik. Pwede kainin yung buto. Sarap pati.
Ayun, masarap. So ito, itong buto, hindi siya malambot. Ang malambot lang, yung parang ganun yung paa niya, yung pinaka-pinker. Pero sobrang lambot guys. No? Pwedeng kainin. Ang tinira ko lang itong matigas. Yan, no? Grabe. Dahil usually siya, paa ng manok. Hindi tira yung mga maliliit. Yung sa mga ganito. Ito, pwede mong kainin. Napakalambot. No? Paa ng manok yan, ha? Hindi yung fried chicken. Ay, lambot. Kala mo chicken thigh. Sarap. Gawa na rin kayo nito. Hindi kayo magsisisi. Lambot. Kain lahat. So, yung may mga part siya na matigas yung buto pa. Tapos, eto malambot kasi maliit lang. So, pwede mo siyang kainin. Huwag mo na ipilit kapag matigas. Pero pag malambot, kainin mo na yan kahit yung buto. Ano siya? Crispy, smooth. Smooth? Or, ewan ko. Panglima ko na to. Pero wala akong buto rito. Oh. Yung buto ko lang yung kaninang matigas. Halos lahat malalambot. Kaya kahit yung buto, pwede mong kainin. Ha! Yan natin. Lambot! So guys, papakita ko sa inyo kung gaano siya kalambot. No? Kita nyo yan? Napakalambot niyan. Oh. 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 Ba? Kayang-kaya nyo siyang himayin gamit yung kamay nyo. Kasi yung paa ng manok mostly matigas, di ba? Makunat. Kailangan pang kainin bago mo siya mahiwa-hiwalay. So ito napakalambot. Oh. Oh. Ba? Usok-usok pa.
Lambot. Sarap. Luto na rin kayo nito. So yun guys, tapos na tayong kumain, no? Papakita ko lang sa inyo yung pinagbutuhan ko. So mostly or usually, pag kumakain kayo ng paa ng manok, maraming buto, di ba? So yan, no? Ayan lang guys yung pinagbutuhan ko. So ayan yung mga matitigas talaga na hindi mo na pwedeng kainin. Pero yung ibang ganyang buto, sobrang lambot, nakain ko na. <laughs> So yun, walang pagkain ng aso ngayon, sorry. Yun lang guys, kaya pag gusto niyo ng ganitong luto ng chicken feet nyo, sarap nito. Try nyo rin minsan. So yun lang guys. See you next vlog.